Dito ka muna. Mas importante ba yung barkada mo kaysa sa asawa mo?
May mga bagay na sadyang ayaw pa nating pakawalan o bitawan kahit ito pa ang nagbibigay sa atin ng labis na sakit na ating nararamdaman. Katulad na lang ng ating babaeng tampok ngayon sa ating recap mga Pete, isang babaeng naghahanap ng atensyon at ng makamundong pag-aaruga mula sa kanyang asawa na tuluyan ang nahumaling sa ibang babae. Nagsimula ang lahat nung isang gabing pagtanggi ng kanyang asawa na si Lando, makailang gabi na rin siyang nangungulila kaya naman ngayon ay ito siya na handa na sanang magpabembang. Ngunit sinabi ni Lando na kailangan niyang pumunta sa mga kaibigan para makipag-inuman. Bagay na labis na napakasakit para sa isang babaeng tinanggihan at pakiramdam niya tuloy.
Hindi na niya ata ako mahal.
Siya ang bida sa istorya na si Romina, at taong dalawang libo't dalawamput apat ng Hunyo nang ipalabas ang pelikulang ito. Nang gabing pag-alis ni Lando ng bahay, ay nagpunta nga ito sa inuman, pero sabi nga nila, basta may alak ay may balak, isang kaibigan ni Lando ang nagpaalam para umihi at siya ay si Marco. Isang kakaibang ingay ang naririnig ni Marco sa kanyang kinatatayuan, hindi naman ito kalayuan kaya sinilip niya ito mula sa bintana, doon ay kitang-kita niya ang kanyang kaibigang si Lando kung paano umararo ng bukid ng iba. Umaga na nang si Lando ay makauwi at niyaya niya muna ang kaibigang si Marco na dito na rin mag-almusal, habang si Romina ay walang kamalay-malay sa nangyari kagabi na may iba nang inararo ang kanyang asawa. Basta ngayon ay masaya siyang nandito si Lando at nag-ayos pa ito ng kanyang sarili para sa magaling niyang asawa. Si Lando ay may trabaho sa umaga bilang isang security guard, kaya kahit wala pang ligaw ay nagbihis agad ito ng uniforme para pumasok nang hindi man lamang napansin na nagpaganda ang kanyang asawa. Kaya kahit gusto sana ni Romina na mag-almusal ng hotdog ay sinabi ni Lando na kailangan na niyang umalis. Tinanong niya ito kung ano ang gusto niyang ulam mamaya sa kanyang pag-uwi, ngunit sinabi ni Lando na hindi na kailangan dahil kailangan niyang mag-overtime sa trabaho. Pagpasok ni Romina sa bahay ay may nakita siyang isang eco bag sa gamit ni Lando na may lamang pares ng sapatos. Masaya niya ito na isinukat subalit masyado itong masikip para sa kanya kaya mas lalong lumakas ang kanyang tamang hinala. Sumabay pa ang pagkakasakit ng kanilang nag-iisang anak na kalimitan sa probinsya, ay hindi doktor ang pinupuntahan ng mga taga-baryo, kaya kasama ang kanyang inay si Romina ay nagtungo sa isang sikat na albularyo o manggagamot sa kanilang lugar. Siya si Mang Antonio at dito ay napag-alaman ni Romina na hindi lang ito basta manggagamot, dahil isa din pala itong gumagawa ng gayuma at mayroon na itong natulungang tao, isang bagay na makakasagot na yata sa kanyang malaking problema. Mukha siyang interesado kaya tinanong niya kung ano ang kailangan sangkap para sa gayuma. Isang gabing hindi umuwi ang kanyang asawa kaya si Romina ay nagpasyang magtungo sa palengke dahil may balita siyang napapadalas daw dito ang magaling na si Lando. Mula naman sa malayo ay parang nakita niya nga ito subalit may tumawag sa kanya kaya siya ay napalingon. Pagtungo niya dito ay parang palos na nawala ang kanyang asawa.
Gayunpaman isang magandang babae ang kanyang nakausap at nang tinanong niya ito tungkol kay Lando, sinabi nito na wala daw silang kilalang Lando, subalit nang tingnan ni Romina ang sukat ng paa nito ay hinala niyang ito na nga ang kabit ng kanyang asawa ngunit wala siyang sapat na ebidensya kaya mas minabuti niya na lang na umalis. Sa pangalawang pagkakataon siya ay nagtungo kay Mang Antonio na albularyo na ngayon ay daladala niya ang ilan sa pag-aari ng kanyang asawa. Nais talaga ni Romina na ipaglaban si Lando sa kabila ng kanyang hinalang may ibang babae na ito at sa tulong ni Mang Antonio, matagumpay ni Romina na nakuha ang gayuma kapalit ng isang daang pisong papel, at sinabi ni Mang Antonio na gagana lang ito pagkatapos niyang magpabembang kay Lando. Doon eksaktong pag-uwi ni Romina ay naruroon ang kanyang asawang natutulog at katulad ng kanyang gustong mangyari ay ininom niya lahat ang gayuma, umaasa na pagkatapos nito ay muling mahuhumaling sa kanya ang kanyang asawa, kaya ginising niya ito at sinimulan niya ang dapat simulan. Pero sa muling pagkakataon si Romina ay muling nabigo, tumanggi na naman si Lando at sinabing pagod siya sa trabaho. Lumabas si Romina ng bahay dahil sa sama ng loob sa asawa habang doon ay nakita siya ng bantay sa lakay na si Marco, natunugan niyang may problema ang mag-asawa kaya gamit ang mahiwagang tricycle, dinala niya si Kumare sa tabing dagat bago niya ito tinanong na kunwari ay wala siyang nalalaman. Naaawa daw siya kay Romina kaya sinabi niya na may ibang babae talaga itong si Lando at nakita niya pa ito mismo. Ito nga daw ang babae na tagapalengke na si Sue. Labis na nasaktan si Romina dahil sa nalaman, dahil din dito sila ay nagkatitigan at pagkatapos, tuluyan na nga, na nakaisa si kumpare kay kumare. Bumalik si Romina kay Mang Antonio para ipaalam ang masamang balita na hindi gumana ang gayuma sa kanyang asawa.
Hindi pwedeng hindi gumagana yon.
Sinabi niyang imbis na sa asawa ay kay kumpare ito umepekto, humiling pa si Romina ng mas malakas na gayuma na sa una ay tumanggi si Mang Antonio pero nang maglabas si Romina ng isang libong pisong papel.
O sige.
Nagtungo siya sa palengke kung saan nakapwesto si Sue na kabit ng kanyang asawa para kunin ang ilang personal na gamit nito, na ayon kay Mang Antonio na ito ang pangunahing kailangan para sa kanilang gagawin pangkukulam. Tama mga Pit, ang desperadang si Romina ay kinailangan ng gumawa ng masamang bagay para lang maibalik ang pagmamahal ng kanyang asawa, dahil bukod sa gayuma, ay pinakulam niya din si Sue. Binalaan siya ni Mang Antonio na pag hindi pa ito gumana ay iwan niya na si Lando dahil wala na daw silang magagawa. Pero nang gabing yun, mukhang isang matinding bembangan ang magaganap, ininom ni Romina ang lahat ng gayuma at nakakapagtakang niyaya siya ni Lando para gumawa ng ritual, subalit sa kasamaang palad, isang ring ng telepono ang puputol sa kanilang ginagawa. Kinakailangan daw ni Lando na umalis dahil may emergency sa trabaho, ayon ang sabi niya, pero hindi naniniwala si Romina dito at sinabi nitong pupunta lang ito sa kanyang kabit. Ayaw talagang umamin ni Lando at pinipilit na kailangan daw siya sa trabaho kahit hindi naman siya ang naka-duty sa mga oras na ito. Habang sa ibang lugar ay tumalab na pala ang kulam ni Mang Antonio kay Sue at siya din pala ang tumawag kay Lando para humingi ng tulong, dahilan upang magtungo dito si Lando at inuna pa nga ang kabit kaysa sa kanyang asawa.
Hindi lingid kay Lando na sinundan siya ni Romina, batid niya ang panloloko ng kanyang asawa subalit wala lang siyang magawa kaya tumambay na lang siya sa tabing dagat para mag-isip ng mga ilang bagay-bagay. Dito ay nilapitan siya ng isang babae at halata kay Romina na mayroon siyang pinagdadaanan, kaya sinubukan ng babaeng ito na siya ay damayan. Walang ibang tao sa paligid sa mga oras na yon o sadyang epekto na naman ito ng gayuma, kaya sa gilid ng dalampasigan ay nangyari na naman ang pinagbabawal na palabas. Kinabukasan ay agad na nawala ang epekto ng kulam kay Sue, miss niya na naman si Lando kaya muli silang nagkitang dalawa. Masyadong maliit ang isla kaya sa parehong lugar at parehong tricycle ay dito rin sila nagkwentuhang dalawa. Samantala, tila ba sa mga nangyayari sa buhay ni Romina ay unti-unti na siyang sumusuko at para na itong nawawala sa sarili. Ang desperadang si Romina ay nanditong muli kay Mang Antonio para humingi ng tulong. Tila ba wala na ito sa sariling katinuan at pansin na rin ito ng matanda kaya kasama ang kanyang alalay, sinama niya si Romina sa isang masukal na gubat kung saan nagtungo sila sa isang liblib na ilog. Kung anuman ang binabalak ngayon ni Mang Antonio ay walang makakaalam dahil silang tatlo lang ang nasa paligid. Hiniga niya si Romina sa isang malaking bato bago niya ito dinasalan ng mga kakaibang lengguwahe. Tinawag niya ang kanyang alalay at sinabing,
Ikaw na ang bahala dito.
walang kamalay-malay si Romina sa mga susunod na mangyayari. Naiwan dito ang alalay ni Mang Antonio ngunit sa mga mata ni Romina ay si Lando ang nakaupo sa kanyang harapan kaya agad niya itong nilapitan habang kumikilos siya ng kakaiba. Sa kabutihang palad agad nawala ang bisa ng hipnotismo bago pa siya mabembang ng iba, kaya si Romina sa takot ay agad na tumakbo palayo sa lugar habang umiiyak at litong-lito sa mga naganap. Tinungo ni Romina ang kinaroroonan ng kanyang asawa na sa mga oras na yun, ay nandito din si Sue at kakatapos lang ng dalawa na gumawa ng ritual. Galit na galit si Romina sa kanila lalo na kay Lando. Wala lang bang ibang tao sa paligid o epekto na naman ito ng gayuma, dahil si Sue ay humingi ng tawad kay Romina at pagkatapos ay nagpalakpakan ang dalawang kabibe sa harapan ni Lando. Gulat man si Lando sa mga nakikita ngayon ng kanyang mga mata, ay hindi na rin siya nakatiis kaya agad siyang nakisalo sa nagaganap na bakbakan. Kaya mga pit, para sa nalalapit na pagtatapos, pagkatapos ng matinding sagupaan ay umalis si Romina at iniwan ang dalawa. Dali-dali naman si Lando na sinundan ang ating bida, at nang dahil sa epekto ng gayuma si Lando ay nagmamakaawa kay Romina na humihingi ng tawad sa kanyang mga nagawang kasalanan. Sa huli ay tuluyan ang natauhan si Romina at handa na siyang kalimutan ang lahat. Kasama na rin dito ang pagmamahal niya kay Lando.